Ah, mga kaisan, nag-uumpisa na pong magtabas ulit si tatay. Tutulong po muna tayo. Sa mama, mama. <laughs> Tatabas po. Katatapos na ang po mag-ani. Tubig na naman uli. Tatanim na po ng pitsa 15 hanggang 25 ng Pasko. December. Hindi po makapag-grass cutter mga kainsan. Gawa ng maulan. Pati balsay.
Mga kaisan, ano po si Tatay? Nag-mumotor po sa Ilaya. Mga kaisan, alas 11:30 na. Magluluto po tayo ng ano, tanghalian. May kalahating oras pa tayo. Ah, mga kaisan, nakakuha tayo ng clay sa ilalim. Manok po. Nababalutan natin ng putik. Hahanap lang po tayo ng maligat na putik. Sa ilalim, ilalim mga kainsan ng tubigan. Aray, maligat-ligat. Manok na binalutan ng putik. Yan, biro. Pwede na aray. Maligat oh. Ha. Clay po ang texture niya, clay. Pwede na po aray. Ilalaib po muna aray. Aray pong kinuha natin dahon para po makunat. Yun po, si Kambal, si Tatay. Nagmumotor po. Ang lalaki na rin po ng lemon, oh. Ayan, oh. Huh. Ari po yung bigay ng nanay ni Ate Hani. Ayan po, oh. Nalaglag na. Ayan, dami palang bunga, oh. Iba po ang dayap, meron din po kaming dayap, iba ang lemon. Ang lad. Isa din po ito sa pantanggal po ng lansa ng manok. Ano po, dahon ng po ng lukban. Kaya isang klase magpapaligo ka ng bagong ano ah, ng bagong panganak. Hindi ho, panlahok po aray. Ah, mga kaisan, kompleto na rekado na. Manok na lulutuin natin na may putik. Awan ko anong pangalan na rin mga kaisan. Yan.
Atin po muna nga ibababad sa lemon. Ano muna ano, pampaalat po pati. Mamarinate po natin ang mga kahit kalahating oras po. Paalat lang po ito. Tapos po ay paminta. Lemon po muna, lemon. Pantanggal ng lansa. Matatanggal naman po yung buto. Tapos po ay paminta. Sibuyas. Kumpay mga kainsan, kumpay. Pampatanggal ng lansa. Bawang. Tsaka po rin mga kainsan, dahon ng lukban. Ha? Manok?
Motor sa atin, ano po?
Ha?
Motor na.
Oo ah.
Pagkabalakit.
Tatabas ako ah. Ha?
Pagkabalakit.
Diretso ko na yan. Wala nang gagawin. Ha, mga kaisan.
Nagbisita ako.
Ah.
Magindi dumalasa yung ating bagyo rito sa Albay ay wasak ay.
Oo, kawawa. Kawawa mga kababayan natin dun. Yan, okay na mga kaisan. Magpapabaga po muna tayo. O, bao po, bao. Yari na, marinated na.
Babalutin ko lang sa ano, sa dahon.
Yan, bisa nga na utol.
Marinated na po ito. Nalabas.
Pakabila utol, pakabila ang pasok. Pare. Yan.
Yun. Masama pag napakapal siguro. Tapos ibabalot po natin sa foil.
Tignan mo isa po yan. Sisingaw yan ah. Parang manipis na yung ganyan ngayon, ano?
Maliit na rin foil na nabili ko. Maliit lang pala. Kailangan po hindi makapasok ang putik ay. Kaya mga kaisan, halos naging apat na doble ng foil. Kasi baka mamaya tumagos yung putik. Yan. Sabi ay masarap daw po ay. Pero hindi ko na rin po kakapalan ng putik. Para po malutong siguro yung kasarapan lang niya. Hindi po tatagos ang ano nito. Malabong tumagos. Gawa ng ano ay.
Makapal yung foil.
Yung kapal po.
Apat.
Halos inapat ko na ata eh. Marami. Dinublihan ko pa po. Trending po ito sa TikTok eh. Subok lang. Para kakaiba naman mga kaisan.
Ay, yari nga utol yan.
Yan. Nalagublob mga kainsan. Makapal naman po, may putik naman po, kaya po hindi siguro aangi.
Ah. Hindi utol, gigisak. Gigisak.
Oo. Nagisak na nga oh. Hindi po basta-basta aangi. At gawa ng may dahon. Tapos ay lupa, foil. Ay, may putik.
Putik.
Kaya ay talagang babalikin na po. Atin pong babalikin na mga kainsan. Aba, ano kayang pambalik din eh? Kalabas.
<laughs> Pail.
Are.
Ano ba yun?
Are. Paita. Ay, palita.
Paita ba?
Palita.
Oh, ano ba?
Are po.
Kami mag-ano ng putik, utol. Utol, hawakan mo po.
Magko-contraction.
Baka biglang matunggab. Mainit ni.
Hindi.
Palita po.
Mga kaisan, pasensya na kayo. Palitan muna are na may nasa loob pa ang pagkain.
Malinis.
Malinis.
Utol, baka matanggal yung ano. Kumatsi, utol. Ano? Utol, yung isa, oh. Kumatsi.
Nga, pati pala pagputik. Ayun.
Ah, ayari nga. Ah. Ayari nga pala, utol.
Ay, baga na. Ay, natanggal yung ano, lupa. Natatanggal pala ang lupa.
Na ano, utol, eh, naluluto.
Pero ayos lang. Pag po naluluto, nawawala ang lupa. Pero may lupa pa po ang ilalim. Makalipas po ng ilang minuto mga kainsan. Ay, habang tumatagal ay nawawala ang putik. <laughs> Naluluto din.
Sige.
Yan mga kaisan, nawawala na po ang lupa. Babalikin na po uli natin.
Tuyo na, nagawa. Ay.
Habang natutuyo, baka ibang lupa ang ginagamit nila po. Yun ay pang ano, tawag doon. Pang paso.
Yun yung kulay pula.
Kaya nga, ay ari na may galing sa ilalim ng puti. Eto mo. Nawala na utol oh. Tatanggalin ko na nga naman mga kainsan. Nawala na nga naman oh. Mga kainsan, nilagyan ko na ng punong-puno na baga. Isang oras na hindi pa luto kanina. Yan, siguro pag nataubos po rin bagay, aring bagay, ubos na rin siya. Mga kaisan, ating titingnan kung luto na.
Tuyo na.
Ha? Ah. Mga kaisan, eh, mangyayari po yung hapunan namin, aray. Yan, tagal palang maluto. Gawa siguro ng dahon at saka po yun, makapal.
Baka lupa.
Tsaka lupa, ay habang naluluto naman, natatanggal ang lupa. Hapunan na lang namin, may hapunan na po kami lahat. Si nanay, ano kayo sa nanay na rin? Ayos kaya rin. Titingnan po, titimusan natin. Luto na't kanina pa po ari ay. 2:00 na.
Yan, tagal.
Ay, ang tagal po eh. Ay, luto na. Ay, luto na mga kainsan. Ayun oh. Ay, masarap. Mukhang masarap. Mm. Parang pinais. Ayan, ang bango.
Yan, ang ibang
Yan, ang bango po. Ah, ah. Ayun. Ayan. Ah, ay mukhang masarap. Nanay, tikmi. Ayan. Ah, ah.
luto-luto.
Ay, lutong-luto. Mga kainsan, yan ang bango pati. Hmm.
Gawa ng ano yun? Dahon ng ano yun?
Dahon nanay ng ano? Ng ah. Ah, mga kaisan. Napalabog naman oh. Yan. Nanay, tikmi. Hmm. Ayan. Ay, talaga pong ano, titikman po natin ang pitso. Kakamayin ko na mga kainsan. Ang labog na labog po ay um. Uh-huh. Mm. <clears throat> Oh, ah, ah. Nadikit ang dahon ay. Hmm.
Ano ba doon ito?
Saging na, nay.
Saging. Saging.
Kinamay ko na biro. Nanay, dali, tikman mo daw.
Parang dili, no?
Ang harap. Ah. Mm. Panalo po. Ay, mga kaisan. Sinananay na po ari. At pang-ulam po nilang hapunan. At tayo naman po ay tutulong kay tatay. At least natikman natin na rin mga kainsan. Trending po ito eh. Ayun oh.
Sarap, ano?
Ha. Ha, oh.
Parang
Ang bango.
Panalo mga kaisan. Oo. Ang bango. Magliligpit po muna tayo mga kaisan ng mga kayakas. Ay, ari po. Luto na yung manok. Hapunan na lang ng mag-asawa. May gipot. May hapunan na. Sa bagay, bumili naman po tayo ng isda. Para kay nanay po, panghapunan. Ah, mga kaisan, magliligpit po muna tayo ng mga kayakas. Oh. Ito po ay, ano, yan lakas po ng bagyo, ano. Magliligpit-ligpit po muna tayo.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Yari na pong linisin. Kung may bumagsak man ay paisa-isa na laang. Yari na. Bah. Yan, ang dumi din. Ha, mga kaisan, aatin po muna tayo ng birthday yan ng aking kababata po. Anak po ng aking kababata. Yan, attend laang po kami. Kami po yung aking mga kababata dito eh. Minsan laang po kami magpangita. Oo.